Good morning mga ka-idol. So sa araw na ito po ay uh, sasagutin natin ang katanungan sa ating uh, ating ka-farmers na nagtatanong tungkol doon sa sa kaniyang kalabasa, kung bakit daw uh, marami ang lalaking bulaklak kaysa babae. So uh, nagtatanong siya sa video ko, nagko-comment siya doon. So so gawa natin ng paraan para mabigyan po ng uh, kasagutan yung mga tanong mo sa naaayon lang po sa uh, kaalaman ko, no? So hindi naman tayo, tayo masyadong bihasa sa mga ganyan, pero uh, sa hanggat sa makakaya ko ay sasagutin ko yung tanong mo, no? Si uh, yung nag-comment doon si ano si Ephraim, o Ephraim or Ephraim Cañete, no? Magandang araw sa iyo, uh, ka-farmers. At sa video na ito, talakayin natin yung patungkol sa kalabasa. Kasi uh, uh, ikwento ko muna yung yung naano ko, naranasan ko tungkol doon sa kalabasa. Kasi dati ay nagtanim ako ng kalabasa, um, maraming bulaklak yon. Maraming uh, bulaklak na hindi po natuloy, no? Yung katanungan mo, maraming uh, lalaki kaysa babae na bulaklak. So sa akin na to, marami talagang babae. Kumbaga, maraming na bulaklak na may kasamang bunga, kumbaga putot. Pero hindi na uh, hindi natuloy, kumbaga hindi lumaki. So uh, hayaan mo muna ako ha, na i-explain ko muna yung uh, nakaraan ko. Yung mga bulaklak na yon, napakarami pong mga putot, hindi natuloy, no? Tuloy na tuloy ang pamulaklak ng aking kalabasa, pero pinabayaan ko lang, no? Uh, hanggat na uh, medyo na aklahati na yung pagkakataon na pamulaklak niya, hindi pa rin na tuloy yung mga bunga, no? So ang ginawa ko, uh, ano ko yun, uh, inalis ko yun sa lupa yung mga puno niya at tinirahan ko ng isang puno lang, no? Isang puno ba yun o dalawa yung tinira ko? So hinayaan ko, no? After eh ano, pag alis ko sa lahat ng kasama niya na patay na yun, uh, lanta na yun, siyempre uh, binunot ko na ang puno. And then mga siguro mga kalahating buwan, yung natitira, uh, doon pa lumaki yung mga bunga niya, no?
Doon pa na tuloy yung mga bunga niya at hindi na po nalalan, ah, hindi na po nalalaglag sa lupa. Kumbaga lumaki ng mga bunga. So siguro, no, sa pagkaintindi ko lang, yung kalabasa natin ay naghanap ng tamang panahon, no? Siguro kung nagtanim ka na ngayon ay uh, namulaklak na siya, no? Tapos nagkaroon ng bunga, uh, hindi lumaki, nalalaglag siguro sa panahon, no? Hindi pa siya naaayon sa panahon. Ang gulo naman tong ano to. So hindi pa siya naaayon sa panahon. So mag-antay siya ng tamang panahon para uh, lumaki at uh, para matuloy yung ang bunga niya, hindi malaglag sa lupa. So doon ko na ano na na nakita or nakaano ako, nakapulot ako ng aral doon kasi yung ano na panahon na yon, siguro yung tiyempo nag-change weather na. So doon siya nag ano nag uh, tumuloy yung bunga niya, kumbaga lumaki siya. So ang idea naman na nakukuha ko dito, yung tanim natin, like example sa kalabasa, hindi po yun uh, mayroon para talagang panahon na mamumunga siya, no? Mayroong panahon na uh, diretsuan yung bunga niya, no? At kung hindi tayo na tatama sa panahon, siguro bubunga lang siya pero hindi siya lalaki, no? Lalaglag sa lupa. Siguro kung ang katanungan mo, partner, no, sa kapwa kong farmers diyan, no, especially sa iyo nagtatanong, Kanyete, siguro yung ano mo, uh, antayin mo lang kasi uh, kapag ang bulaklak ng kalabasa mo ay uh, kaunti lang yung uh, babae kaysa uh, lalaki, marami yung lalaki. So antayin mo lang, no? Kasi ganyan yan eh. Ano yan eh? Uh, pagka ano, parang anong timbangan yan eh. Timbangan ng ano, ng anong tawag nito? Yung mga para sa mga coins, di ba? Ganyan yun eh. Ay, ganyan. So kung saan yung ano nakapabor sa kanya, kumbaga ang pagkakataon, so doon talaga yung babanat. So kung ngayon ay namulaklak siya ng uh, marami ang lalaki kaysa babae, huwag kang uh, mainip sa paghintay, no? Kailangan hintayin mo ang panahon na uh, baka ano lang yan sa panahon yan, no? Baka hindi siya na ano, o kaya, pero sa akin, dalawa lang yung ang uh, Dalawa lang yun ang bagay na dapat nating malaman. So pwede na sa kanyang variety, pwede sa kanyang uh, sa panahon, no? Kasi pag namulaklak yung kalabasa natin tapos hindi po na aangkop sa panahon niya, siguro hindi siya na makapag-produce ng uh, babae, kaya lalaki yon ang mga bulaklak. So huwag tayong magtaka sa mga ganyan, natural lang yan. So kaya nga na tayo mga mga ka-farmers, oh, masasabi ko lang, minsan kailangan din natin na magbase tayo sa tinatawag na uh, law of nature, no? Kailangan sa mga tagapagtanim ng mga gulay, even sa mga ibang halaman, kailangan talaga na uh, bumabase tayo sa law of nature, no? Kailangan sa mga farmers ay uh, porket marami tayong alam, no, sa mga pagmamanage, no, hindi na tayo babase sa panahon. So ang gulay kailangan talaga na kung ang hanap mo ay perfect na pagbubunga at bigyan ka ng maraming bunga, so ang gawin mo ay uh, hahanap ka ng tamang panahon, no? Yan po ang uh, isang paraan na napaka uh, bisa sa ating mga uh, pagtatanim, no? Sa mga habit na pagtatanim, kailangan tayo babase sa law of nature. So kapag nagtanim tayo na hindi tayo uh, na uh, yung ano natin, yung tanim natin bubunga doon sa panahon na hindi po uh, magandang panahon, so talagang maaapektuhan yung ang kanyang pagbubunga, no? Kanyang pagproduce ng bunga, kanyang paglaki, no? So sana wag po tayo na mag ano, maiinip or masusuko agad, no, na ganyan, no? So ang gawin natin mga partner, uh, especially sa nagtatanong, no, ang gawin mo kung ang variety na tinatanim mo ay ay ngayon ay nabubunga na siya, uh, namulaklak na, tapos maraming lalaki kaysa babae, hayaan mo lang, hayaan mo lang siya. So mayroon kasing ano, yung tinatawag natin na ano, na stage, no? Pag uh, pag nasa stage pa lang siya na hindi pa siya talaga makapag-produce ng mga babaeng bulaklak, so kailangan antayin muna natin, no? Baka katulad noon sa akin, no, yung ano kalabasa ko. Inantay ko talaga na mag-mature yung kalabasa natin. Pag mature noon na medyo naninilaw na yung dahon niya, hindi, hindi ibig sabihin na namamatay na, naninilaw siya. So nag-mature siya, so yung mga bulaklak niya ay, yung mga bungang maliit ay doon uh, lumaki na siya, no? So, so meaning na talagang matured na siya, so uh, kaya niya na na mag-produce ng uh, katamtaman na bunga, katamtaman na mga uh, nutrients, kaya lumaki yung bunga. So sa pagkakataong ito, kapag ang ang kalabasa natin ay uh, wala pang maraming bulaklak na babae, so antayin muna natin, no? Maliban lang kung uh, matanda na siya, uh, namamatay na siya, wala tayo, no choice tayo doon. So kung nandun pa siya sa uh, stage of growing, hayaan muna natin, no? Bigyan natin pagkakataon, no, mga ka-farmers. So darating kasi ang panahon na bubunga yan, no? Baka kung uh, bubunutin natin yan, no? Kasi naiinip tayo, baka magsisi tayo na uh, bubunga pa pala, tapos binunot natin, no? Hindi na tayo babawi. So isa sa mga advice ko mga ka-farmers na kapag ang isang variety, pag hindi nyo pa tested, no? Halimbawa nauna nyo pa na pagtanim sa isang variety, uh, subukan nyo pa ulit, no? At saka uh, sinasabi ko na na kailangan uh, magtanim tayo, tatama tayo sa magandang panahon, no? Kasi kapag uh, nag uh, uh, pareho sa kalbasa, kapag ay sa panahon ng kanyang pag uh, pamulaklak, tapos na doon siya tatama sa matinding init, ay talagang maaapektuhan yung mga uh, kanyang bulaklak at may tendency po na um, maglow yung at ating harvest, no? So subukan mo muna yung ano mo uh, dalawang beses, no? First time and the second time, excuse me. Kapag ganun pa rin, at saka tayo magpalit uh, ng variety. Then uh, yung panahon talaga mga idol, doon talaga tayo mag ano, no? Pag kasi pag uh, sa akin tested na yan, pag nagtanim ako, pag pupunta ng init, talagang minsan namamatay talaga, no? Hindi nakapaglaki yung uh, ating kalbasa. So ang pagtatanim mga ka-farmers ay nauuyon din sa panahon, no? Mas maganda na alam natin yung uh, buwan, no? Kung kailan dapat tayo magtatanim at kailan dapat mamunga yung tanim natin, no? Hindi na lang babasta na uh, magtanim lang tayo na okay na din, uh, bahala na yung uh, panahon na magbubunga doon.
So mali po yon. Dapat alam natin kung uh, natatama ba yun o tama ba yung panahon na pagtatanim natin. Baka mapahamak lang yung ano natin, pinaghirapan natin. Ayun. So salamat po sa iyo, uh, Cañete, no, sa pag-comment sa ating video. Oh. Uh, paki-share naman ang ating video na ito para po sa mga uh, bago pong nag uh, pumapasok sa tinatawag na farming. Uh, makapagbigay uh, tayo ng some ideas na kung, sa, kung saan makapulot kayo ng aral uh, patungkol po sa pagtatanim ng kalbasa, <coughs> especially sa pamulaklak ng ating kalbasa, no? So kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan na i-like ang ating video, uh, at huwag kalimutan mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. So magandang umaga uli at magandang tanghali, magandang gabi, oh, sa inyong lahat. At God bless po.